Sagittarius, alamin natin ang ganap sa inyo sa October 16 hanggang October 31, second last part ng October. Simulan na po natin. Ganap po kay Sagittarius, October 16 hanggang October 31. Virgo, ay Virgo. Sagittarius, kakatapos ko lang po kasi kay Virgo. Sagittarius na po tayo. <clears throat> Sagittarius, ikaw ito. Isa kang lalaki na Sagittarius. Kung hindi naman ikaw ang tinutukoy dito, pwedeng ito ay Leo o Aries na lalaki. Ace of Club, wait lang. <clears throat> Ace of Clubs. Lagyan ko ng stone, ano? Lagyan natin ng stone. Ito. Ace of Clubs, Sagittarius. May tao rito ang maaaring bigyan ka niya ng problema. Kaya naman ikaw ay magkakaproblema, Sagittarius. Pero kung hindi man ikaw yan, pwede ikaw mismo niya magbigay ng problema sa kanya sa October 16 hanggang October 31. At apektado yan sa problemang ibibigay sa kanya. O ikaw yata magbibigay sa kanya o ikaw yung bibigyan ng problema rito. Ayan, bahala ka na. Kung ikaw naman makaka-experience niyan, Sagittarius. Kaya naman dito, Ten of Hearts. Kung ikaw ang tinutukoy, meron ka raw kahirapang pagdadaanan, Sagittarius. Kasi may nagbigay nga ng problema dito eh. Kaya dito, meron kang pagdadaan ng kahirapan.
Pwedeng kahirapan sa pera, sa pag-ibig, sa pamilya, o kahirapan sa buhay, Sagittarius. Basta meron kang kahirapang pinagdadaanan, baka may sakit ka naman. Pwede may sakit ka, yun yung dahilan ng nahirapan ka dito, Sagittarius. Basta meron kang kahirapang pagdadaanan sa October 16 hanggang October 31, Sagittarius. Pero, swerte ang kapalit niyan, Sagittarius. Kumbaga, malapit nang dumating, ano? Kung nangyayari na, Sagittarius, malapit nang dumating ang swerte mo o malapit ka nang makaalis sa kahirapan na yan, Sagittarius. Pwede rin naman na yan ay mararanasan mo pa lang sa October 16 hanggang October 31. Kahirapan, meron kang kahirapang pagdadaanan pero makakaalis ka rin dyan, Sagittarius. Dito, may fire sign. Aries, Leo, Sagittarius, babae naman ito. Pwedeng nanay mo ito, ate mo, auntie mo, boss mo, girlfriend mo, asawa mo, ex mo, third party, o bahala ka na kung sino yan sa buhay mo, Sagittarius. Magkakaroon ng away, ano? Pwede siya mapaaway. At dalawang tao dito, Sagittarius. Meron siyang kaaway na dalawang tao. Pareho to na Capricorn, Virgo, Taurus. Ayan, sa October 16 hanggang October 31. Ayan, Sagittarius, kung sino man yan sa buhay mo, mukhang mapapaaway. Pwede rin naman, Sagittarius, baka ikaw yan. Kasi pwedeng babae ka. Pwede rin naman ay isa kang lalaki, Sagittarius. Bahala ka na. Ikaw naman maka-experience niya sa kalahating buwan ng October. Sabi ko nga may fire sign dito. Magkakaroon ng away. Pwede makaaway niya ay dalawang tao na Capricorn, Virgo o Taurus ang zodiac sign. Ang isa ay may edad na at ang isa naman medyo bata sa kanya. Ayan. Pwede ito yung mag-ina, itong Capricorn, Virgo, Taurus na ito, mag-ina, mag-asawa, magkapatid. Ayan. Kung ano pang relasyon nilang dalawa. Sagittarius, ang iba sa inyo ay balak magtayo ng business at magagawa nyo nga yan. Kung kailangan nyo raw ng pera, pampuhunan, may tao magbibigay sa inyo.
Kung kayo naman daw ay may business na, yung business nyo ay lalago, Sagittarius. Kung kayo ay may trabaho, maaari daw kayo ma-promote o maaaring dagdagan niya sahod nyo. Kung ito naman ay patungkol sa utang, Sagittarius, ayan, maaaring makabayad na. Kung may umutang sa inyo o ikaw yung umutang, Sagittarius, ayan, makabayad na sa utang. Maaari ka rin daw ma-depress at maging negative ang pananaw mo sa buhay. Pero kung hindi ikaw yan, Sagittarius, meron kang kilalang ganyan. Depressed at negative ang pananaw niya sa buhay. Meron ding paparating na blessing, ano, na maaaring pagkamalan mong hadlang, Sagittarius. Maging sensitive ka. Kasi yan daw ay blessing at hindi hadlang, Sagittarius. May ano rito, may taksil. Pwede ikaw yung taksil o yung karelasyon mo ang taksil. At kung malaman yung pagtataksil sa kalahating buwan ng October, October 16 hanggang October 31, maaaring maghiwalay kayo ng karelasyon mo nang dahil sa pagtataksil. Ayan, Sagittarius. Ayan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin. Ano pagganap kay Sagittarius, October 16 hanggang October 31.
Sagittarius. Teka, nangangati ako. Wait lang. May ano rito, Sagittarius. May Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. Meron ding fire sign, Aries, Sagittarius, babae. Pwede ikaw ito. Isa kang babae, Sagittarius. Pero kung hindi ikaw yan, meron ditong Leo o Aries, babae. Pwede rin naman na lalaki yan ah. Wala itong pinipiling kasarian. At meron ditong water sign, Sagittarius. Ito ay Scorpio, Pisces o Cancer, babae. Ayan, gets ba? Ito lalaki, ito babae, ito babae. Tatlo ito, Sagittarius. Tatlo ito. At may nagtataksil dito, Sagittarius. May nagtataksil. Pwedeng mas malapit kasi yung water sign sa kanya eh. Pwedeng isang Scorpio, Pisces o Cancer, babae, ang maaaring magtaksil sa October 16 hanggang October 31. At kung malalaman yung pagtataksil niya, maaari silang magkahiwalay ng karelasyon niya. Pwede rin naman na kung meron siyang karelasyon, baka naman ikaw yung karelasyon niya, Sagittarius. Pwede ikaw yung magtaksil sa kanya. At maaari kayong magkahiwalay nang dahil nga sa pagtataksil, nang dahil sa pagsisinungaling at paglilinlang, Sagittarius. <clears throat> Hinihina ko yung boses ko pero hirap na hirap, hirap na hirap talaga ako. Kaya hindi ko alam kung malakas yung boses ko kahit hinihinaan ko na to ah. <laughs> Bubulong nga ako eh. Hindi ko alam kung mahina ba boses ko, malakas. Sana, sana mahina, no. At may papayuhan dito, Sagittarius. Pwede ikaw yung payuhan o ikaw yung magpapayo. Kaya lang yung papayuhan, matigas ang ulo, hindi nakikinig. Kung susundin yung payo, hindi rin magbubunga ng maganda. Kasi nga, meron siyang maling paniniwala na para sa kanya ay tama, Sagittarius. <clears throat> May tao rito, Sagittarius, ang bababa ang kanyang moral. Kailangan niya na suporta dito sa October 16 hanggang October 31.
Pinag-ingat din siya sa aksidente at sakit kasi maaari siya magkasakit, Sagittarius, October 16 hanggang October 31. Kung gagawa siya ng masama sa iba, Sagittarius, ito ay mamalasin at makakarma, Sagittarius. Ang pwedeng tinutukoy ko rito ay isang Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki, Sagittarius. Hindi ko alam kung kaano-ano mo yan. Ayan, basta maaaring siya yan. At may tao dito, Sagittarius, ang may pabago-bago ng feelings. Pwedeng ikaw, baka isa kang babae, Sagittarius. Pero kung hindi ikaw yan, pwedeng ito ay Aries o Leo, babae, Sagittarius ha. Pero kung ikaw yan, ayan, maaaring ikaw meron kang pabago-bago ng feelings sa kanya. Kumbaga, kung ito ay member ng pamilya mo, kung nagkakaroon ng away, minsan kinakampihan mo siya, minsan hindi. Minsan pinapaniwalaan mo siya, minsan hindi. Pero kung ito ay karelasyon mo, asawa mo, Sagittarius, maaaring meron kang third party. Pwede kapag malayo ka sa kanya, ikaw ay nanliligaw at nagpapaligaw, Sagittarius. Maaaring saktan ka niya o saktan mo siya, o biguin mo siya, o biguin ka, Sagittarius, sa October 16 hanggang October 31. Ayan, kasi may tao rito yung may pabago-bago nga ng feelings at maaaring itong taong ito na pabago-bago ng feelings ay maaaring manakit sa'yo o biguin ka niya. Pero kung hindi man ikaw yan, may taong ganyan ang mananakit sa'yo, ang bibigo sa'yo, Sagittarius. Ayan, bahala ka na. Ikaw naman maka-experience niyan, Sagittarius. At may water sign naman dito. Scorpio, Pisces o Cancer, babae. Maaaring siya ay ma-depress at negative ang pananaw na ito. Ayan, maaaring maging negative ang pananaw niya sa buhay at depress. Ayan, ang taong ito. Meron ding paparating sa kanyang blessing na maaaring pagkamalan niyang hadlang, Sagittarius. Itong water sign na ito, Scorpio, Pisces o Cancer. Kung meron ka raw kahilingan at pangarap, magkakatotoo yan, Sagittarius. Ayan. Kahilingan at pangarap. Alamin natin yung outcome sa inyo, Sagittarius. Ano po yung outcome sa inyo, Sagittarius, October 16 hanggang October 31?
Outcome po sa mga Sagittarius. Mukhang maganda naman ang meaning, ano? Outcome po sa mga Sagittarius. Kung balak nyo raw magtayo ng business, Sagittarius, magagawa nyo raw. Kung wala kayong pera o pampuhunan, may tao magbibigay sa inyo, Sagittarius. Kung may negosyo na kayo, yan daw po ay lalago. Kung kayo naman ay may trabaho, maaaring ma-promote o maaaring dagdagan ang sahod nyo, Sagittarius. Kung ito naman daw ay utang, umutang ka ba? O may umutang sa'yo, Sagittarius, ayan, maaaring makabayad na sa October 16 hanggang October 31. May pagbabago rin sa pera mo, Sagittarius. Kung meron kang trabaho, yun nga, pareho lang ng meaning dito, no? Kung meron kang trabaho, may maaari kang ma-promote, maaaring dagdagan ang sahod mo. Kung yung negosyo, yung iba sa inyo, baka humihina yung negosyo nyo. Yan daw po ay biglang lalago sa October 16 hanggang October 31, Sagittarius. Kung tataya kayo sa Lotto Games, Raffle Games, maaari daw po kayo manalo. Maaari din na kayo ay makatanggap ng pamana, Sagittarius. Ayan, galing sa kamag-anak nyo. Maaari magkaroon ng party, inuman, kasiyahan, selebrasyon, pwedeng kasal, inuman, binyag o kung ano pa yan na kasiyahan, Sagittarius. Maaari maimbitahan ka. Pero kung sa inyo maghanap yung kasiyahan, inuman, sige, inuman, selebrasyon, Sagittarius, pwede ikaw mag-imbita sa kanila. Meron kang imbitahan, Sagittarius. At maaari kang makatanggap ng regalo o ikaw yung magregalo dito, Sagittarius.
Pero kung wala raw maganap na inuman, kasiyahan, selebrasyon, kasal, di ba, kung ano pa yan, bisita lang yan, Sagittarius, may bibisita sa'yo. O ikaw yung bibisita sa kanya. Sa October 16 hanggang October 31, Sagittarius. Ayan. O, ayan po ang ganap sa inyo, Sagittarius. Kung nagustuhan nyo aking reading, guys, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. At sa mga subscriber po, maraming salamat po, guys. Salamat po.